Nandito na tayo sa pangpito na booking. Ito, kinakarga nila at kulang pa raw ng ilan pang kulang? Ilan pang kulang? Ayan na lang. Doon na po ang bayad dito. Doon na ang bayad. Thank you. Good day mga katito Bhar. What's up, what's up? At for today's video po, ang papakita ko sa inyo ay kung tayo ay ah, nagbaboundary sa Lalamove. Magkano ba kalimitan ang boundary sa Lalamove kung one thousand kilograms ang idadrive mo? At yun po ay nagdidepende sa may-ari ng sasakyan na gagamitin nyo at depende rin yun sa usapan nyo. Ah, kalimitan po na nakakausap po nagbaboundary, ang boundary nila ay one thousand. Kung one thousand kilograms yung gamit nyo, halimbawa L three o Travis o ganitong van na Nissan Urvan. Kalimitan po ang pa-boundary ng mga may-ari ay one thousand. Ang boundary, ibig sabihin, ikaw na yung maggagas, kukunin mo yung sasakyan is full tank. Iuuwi mo ng grahe, dapat full tank din. At yung gagamiting top up sa Lalamove, sagot mo rin yon. Halimbawa, uh, top up mo ay eight hundred, sagot mo rin yon. Ibig sabihin, ang babawasin na sa'yo ay uh, eight hundred na top up. Depende naman yon kung naubos mo. eight hundred na top up, one thousand halimbawa yung diesel mo, tapos one thousand na sa boundary. So two eight na agad. So dapat kikita ka ng at least four thousand para may maiuwi ka. At titingnan natin kung uh, tayo ay magbaboundary. Tingnan natin kung kaya ba na kumita pa rin sa Lalamove kahit na ganun kalaki yung uh, itatap up mo, igagasolina mo at yung boundary mo. So samahan nyo po ako sa buong maghapong ito at tingnan natin kung kikita ba tayo o hindi. Let's go!
A few moments later.
At ito po, linawin din natin yung tanong ni Alvin David. Good day, Tito Bhar. Bago lang ako sa Lalamove, hindi pa ako sumubok mag-pick up. Hindi ko alam gamitin ang apps, gawa ka ng video. Yung first pick up nyo. So madali lang yon, Alvin. Ganito lang, pagka inopen mo yung Lalamove apps mo, Ganito lang Alvin, kung bago ka pa lang sa Lalamove, kasi syempre hindi ka pa marunong mag ano. Pagka inopen mo yung apps mo, ganito yung makikita mo. Sinailin ko to. Makikita mo dyan yung mga malapit na booking sa'yo. Ito yung mga nasa unahan, ibig sabihin malapit yan sa'yo. At pag pipick up ka ng booking, igaganto mo lang, i-click mo lang siya at i-start now. Pag sinwipe mo yan, ibig sabihin uh, makukuha, sa, makukuha mo yung booking na to. Kagaya nito, naka-pick up na ako kanina, hindi, sayang hindi ko na i-ano sa'yo, na ipakita. Pero ganun lang. Uh, pagka nakita mo at gusto mo yung biyahe na yon, makikita mo dito three hundred kilograms, eight hundred, six hundred kilograms, at may one thousand kilograms rin. Depende sa gamit mo yan. At kung one thousand kilograms yung ginagamit mong apps, uh, papasok sa iyo yung three hundred kilograms, six hundred, tapos one thousand kilograms. At eight hundred kilograms, ito naman yung mga pick up. So iwasan mo itong mga ganito kasi nga medyo matataas yung ibang sinasakay dyan. Kaya, kaya nakalagay dito pick up, pick up van. Yun lang, madali lang. Pagka gusto mong ibiyahe ito, itong number, halimbawa one thousand kilograms to, at nakita mo malapit sa'yo, i-click mo lang yan na ganun. Ganito lang oh. Yan. Tapos start now. I-click, isa-swipe mo. At yan, makikita mo dyan kung may nag-join na driver, dalawang join. So, pag na ganun yun, pagka ikaw nakakuha, makikita mo yun sa record, makikita mo ganun. So yan, kagaya nito sa akin, nakakuha ko ng booking. Ang gagawin mo naman dyan, tatawagan mo ngayon si customer. Ganito. Pagka ayaw sumagot yung ano, yung nag-book, tawagan mo naman yung pick up. Makikita mo yun dito. Yung pangalawa, ang nag-book, yung una. So yung pangalawa ang tatawagan mo. Kasi hindi nasagot yung nag-book. Para lang magka-idea ka kung ano isasakay.
Hello po.
Hello sir, good morning.
Yes, sir.
Sa Lalamove po ako. Ask ko lang sir kung ano yung pipick upin ko dyan.
Ah, uh, to sir yung acrylic.
Ah, acrylic lang.
Yes, yes sir.
So ilang, ilang piraso sir?
Isang piraso lang to tapos ano, ay isang piraso lang siya. Balik nut lang ng maliliit.
Okay. Sige po, papunta na ako dyan.
Sige, sir.
Thank you.
Thank you.
So ganun lang po. Nalaman na natin na acrylic lang yung uh, pipick upin natin at kasyang kasya yon dito kay Cimarron. At ang sabi pa, kinat na. So maliliit lang yon. At ang kagandahan niyan, kaya nating sabayan yan ng another booking. So pick upin na po natin. Let's go! At yan po, na pick up ko na. Napakaliit lang. Halos kasing laki lang ng karton eh. Resibo. Uh, so resibo. At sasabayan natin to mga katito bhar kasi parang wala akong dala eh. Pipicturan mo pagka na pick up mo, pagka na pick up nyo na. Ayan. At i-upload mo yan para makita ni customer na na-pick up na natin yung booking niya. So tapos i-ano mo na yung map, yung Google Map na papunta doon para hindi ka malito. So para makita mo naman yung another booking, punta ka sa Lalamove. So abang-abang ako ng makakasabay nito papuntang Quezon, papunta po ito ng Quezon City, kaya at least yung dadaanan sa Quezon City yung ating kukunin. Okay. At dito po nakakuha tayo ng kasabay. Dito lang din ang pick up sa may Santa Teresita at dadalhin natin sa Loyola Heights. So magkasunod lang to, Ramon Magsaysay tapos Loyola Heights. So ganun po tayo kumukuha ng booking. Nakita naman natin na napakagaan at napakaliit yung ating pinick up na first booking.
Head north on Altura toward P. Pelaez. In four hundred meters, turn right onto Mindanao Avenue.
So nakalagay pa dito, not rush, eight boxes. So okay na okay. At pick upin natin papunta ng nine Apo Street, Quezon City. Okay. So mag-change tayo ng course ng navigation. Parang ano ah. Punta tayo sa Apo. Pick upin natin. Let's go. Yung second booking po natin na pipick upin, ang layo lang dito sa location ko ay one point nine kilometers at eight minutes. Nandun na tayo sa Apo. Dito lang oh. Ayun. So dapat ang kukunin po natin pag double booking ay yung napakalapit lang sa atin para mabilis nating ma-pick up, at the same time hindi ka malugi sa mahabang biyahe.
Take the next right onto Gerardo Tuazon Street, then turn left onto Calabash.
At malapit na po ako dito sa Apo. At ito po yung kinakarga. Oh, no need. Here only. Mga Himalayan salt.
Yes.
two, four, six, eight, nine. Ah, he told me eight only. Yes, no problem. Here only. Aywa. Thank you. Shukran. At yan po mga Tito Bhar, naisakay na natin. Nakalagay dito eight boxes pero ginawang siyam. three, six, nine. Himalayan salt. At binigyan pa tayo ng juice ni ma'am. Okay, at di-deliver ko na to. Let's go. At wala daw boys mga katito Bhar. Kaya ako na nagdala. Ganun. Ito lang naman, saka yung dala niya na nakaputol na. Ayun. Ay, sorry.
Ayun, patay lang.
Bali, four hundred. I-picture ako.
Seven.
four hundred seven. Naku, wala akong one hundred, ma'am. First booking ko lang yan eh. Pasensya na.
Ito na lang.
Habang naibaba ko po yung isa, mga acrylic, ah, syempre papunta tayo ng Loyola Heights. Nandito tayo sa may Apolonio Samson. So pumick up naman ako ng Pamarikina. Pagkatapos itong Loyola, itong nine na box, ay ito naman papuntang Marikina. So parang double booking na ulit ito. At hindi ko pa nabababa yung isang booking, nasabayan ko uli siya ng isa. So tinawagan ko at yung ano parang marble na pangkusina daw. At kasyang-kasya daw naman dito sa Urban. So pick upin na natin. Ang ano nito ay ilang minutes? three minutes lang. three minutes lang nandun tayo sa pick up. Yun. At puntahan na natin. Let's go. At ito mga katito Bhar, kailangan nating makakuha ng Paid by Lalamove kasi eleven pesos na lang yung ating uh, balance sa wallet. So pagka kinumplit ko tong dalawang to, may two hundred plus na akong utang. At wala pa naman akong laman sa GCash ngayon.
Take the next right onto E four EDSA onto Epifanio de los Santos Avenue, Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway, Route one, Asian Highway twenty-six, C four.
So ang gagawin ko ngayon, maghihintay mamaya ako ng paid by Lalamove para pumasok dito sa wallet natin. Alright. At ito naman po yung nakasabay. Marmol nga. Oh, pambira, parang natatakot ako ah. May ano, may may baak. Okay lang yon. Okay. At igigilid ko na lang yun, baka bumagsak eh. Sige, ayos ko muna. At naisakay ko na po yung marble na mahaba. So, papunta na tayo dito sa pangalawang uh, booking natin. Yung kaninang booking na kung saan i-deliver na natin. Dito po sa Loyola Heights at eight point eight kilometers yung layo ng pagdadala natin. twenty-three minutes, nandun na tayo. At dito lang yon, umikot lang oh. Dito tayo sa may S M North EDSA. So, deliver na natin. Let's go! At ganun lang po yung ginagawa ko, paulit-ulit. Pagka alam kong pwede pa namang sabayan at malapit ako dun sa pick up na isasabay ko, kinukuha ko na kaysa i-deliver ko kagad yung booking na dala-dala ko. Kasi naka, ang maganda dito, naka-note naman do, dito sa kanina nating pick up, yung mga Himalayan salt. Nakalagay naman doon na hindi, hindi naman rush. Kumbaga kahit matagalan ay okay na okay sa kanila. Tapos itong na-pick upan ko, nandun yung uh, nag-booking. Nakamotor siya at sabi ko, pinaalam ko, sir, idadaan ko lang to sa sa may Loyola Heights. Tapos kasunod na naman, pa Katipunan lang naman yung kanya, Marikina. At halos magkasunod lang. So, pang tatlong booking na natin to. At kanina kumita tayo doon sa unang booking natin ng uh, bawas na yung kay Lalamove dyan, three hundred twenty-five. So mamaya another income na naman tayo. At itong natitira nating booking ay halos uh, one thousand nineteen eight hundred plus yung net income natin dyan. So abangan nyo hanggang mamaya kung magkano ang kikitain natin sa araw na to at kung kikita ba tayo as nagbaboundary sa Lalamove. Alright. Naibaba ko na po itong Himalayan salt. Wala lang tayong signal dito. three five two. Sakto, no? Thank you.
So, thank you, kuya.
Sobrahan mo na lang ng ngiti. <laughs>
Aming ngiti.
Okay, thank you.
Thank you po.
At dito na po tayo sa drop off. Ito, magkatabi lang pala yung pinasukan kong gawa ng tent. Ay, ito sila, kuya. At abang-abang ulit tayo ng another booking. Um, wala pa, wala pang pick up. Maaaring kakain muna tayo para tuloy-tuloy. Alright. At ang babayaran nila dito ay six hundred five. At yan po, naibaba na natin yung delivery natin dito sa Marikina. At kinuha ko na itong paid by Lalamove, two hundred twenty-one lang. Malapit lang naman to, ang dala ay Vista Verde. So kunin na natin ito, seven minutes lang, nandun na tayo sa pick up location. Pinaikot lang tayo, Nicola Poy. Alright, let's go! At yan po, mga gatas naman ang pipick upin natin dito. Malapit lang yung pagdadala natin kaya kinuha ko na dahil wala na tayong laman sa wallet. ninety na lang. Oh. Eh, two hundred din. Sayang. Alright. At yan mga katito bar, gas muna tayo ng one thousand para hindi na natin problema yung paggagas mamaya. Dito tayo sa Marikina na gas. Ayan, sa refill. Medyo mababa dito. forty-six seventy-five. Po, binababa na nila. At habang nagbababa sila ay ito, may pipick upin tayong booking. Medyo maganda to. Pa Manila. Santa Ana. Santa Ana. Pero four, four kilometers yung layo. Medyo malayo yan. Hintay tayo ng mga two. two kilometers o three, pwede na.
Oh, dandan ka. Pagtawid.
At yan po, nakakuha ulit tayo ng another booking. Panglimang booking. Ladder naman, ladder. Ito lang, ang liit. At dadalhin ko lang dito rin sa Pasig. So, three hundred ten. Sakto. Deliver na natin. Let's go. At yan po, naibaba ko na yung ladder sa may dulo. Dulo to ng ano, ng street na maliit. At magpapabaling na tayo. Hindi ko na nasabayan kasi malalayo yung iba yung way. So abang-abang na lang tayo ng panibagong booking. Alright. Po, naibaba na yung cage. Thank you ma'am, sir. Hindi pa tuyo yung ano. English speaking pala yung lalaki. So, binigyan naman ako ng fifty pesos. Kaya okay na. Thank you sir. At habang binaba ko itong cage dito sa may Kalayaan, may napick up ako. Napakalapit lang po. Ito, Kalayaan din. At dadalhin ko sa Blumentritt, Manila. Alright. So, pick upin na po muna natin. eight hundred meters. one minute lang to. Anong nakalagay ba dito? Oh, one minute. So, dito lang sa may unahan. At mga Korean ano daw. Korean food. So, tingnan natin kung masabayan natin to. Yung cage kasi hindi ko na nasabayan. Bagong pintura, sinipon ako. Pambira yan. Masangsang ang amoy. Hatching ako ng hatching kanina pa. <gasps> Uh, nandito na tayo sa pampito na booking. Ito, kinakarga nila. At kulang pa raw. Ng ilan pang kulang? Ilan pang kulang? Ayan na lang. Doon na po ang bayad dito. Doon na ang bayad. Thank you.
Ah. Okay, okay.
Sige, ako na. Yun. Dali. Hagis mo. One. Ay, sir. Ayun. Dapat may isang libreng noodles. Okay na.
Picturean ko na lang.
Sinong shoutout mo, Brad?
Yeah.
Sinong shoutout mo?
Si kan po.
<laughs> Ha?
Si kan.
Ito, naka-vlog kayo. Sino Brad? Sinong shoutout mo? Yan. Thank you, thank you. Okay. Nandito na po ako sa drop off at binababa na ni Buddy. So ngayon, nakakuha uli ako. Galing akong Diliman. Pagdating ko dito sa Blumentritt, nakakuha uli ako ng isang booking. Pabalik ng Diliman. Ito, i-complete ko na to. Uh, sisingilin ko kay ate ay four ninety-two.
Hello, good evening.
Hello po, good evening. Ano po yung pipick upin ko?
Po?
Ano po yung pipick upin ko? Lalamove.
Ah, yung mga gamit, sir, ah, Padula chair, ano ba, the fan, samo, ano pa?
Mga gamit nyo po sa bahay.
Opo.
Ah, sige po. Papunta na ako dyan.
Ah, sige, sige po.
Sige po. Naka-prepare na po yan, ano?
Opo, nakapag-prepare na po.
Okay, thank you.
Okay, thank you.
At nandito na ako sa another pick up, mga ano, gamit sa pagpapalaki ng katawan. Bodybuilder. At ibang lahi itong isa. Hindi nag-book ng ano, yung may helper. Makakapagbuhat tuloy si Tito Bhar. Uy. Kailangan na nga ako eh. Oh, I will... Wait, wait. Okay. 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 At na-deliver ko na po yung mga gamit. Ang ganda nung tippings dito. Parang dinoble nila yung bayad. Kasi ang nakalagay po dito sa booking is four hundred ano lang. Wait, mahina ang signal, maya ko kunin. Good evening mga katito Bhar. Ako po ay nakauwi na ng bahay at sumama po ko kasi yung pakiramdam ko dahil doon sa naisakay nating cage. Napakasangsang po ng amoy ng pintura at atching na ako ng atching nung pagkatapos kong maibaba yon. Maaga pa sana at marami pang booking pero nag-decide na rin po ako na umuwi. So sa buong maghapon po ay nakawalo tayong booking at kumita po tayo ng two thousand seven hundred fifty Plus eight hundred po yung naging tip natin dahil yung huli nating uh, ikinarga, ayun yung malaki yung tip na binigay sa akin. So kumita po tayo ng three thousand five hundred fifty-four sa buong maghapon na yan. At uh, bawas na po dyan yung tinap up natin, nasa six hundred. So bawasan natin ng one thousand na diesel at one thousand sa, sa boundary. May kinita pa po tayo na one thousand five hundred fifty-four. At uh, dyan po nakita natin na kayang-kaya pa rin talaga na mag-boundaryhan sa Lalamove. Basta sipagan mo lang, diskartehan mo lang, at kikita ka pa rin sa pagbiyahe dito sa Lalamove. So maraming salamat po sa inyong panonood at naway ingatan po tayo ng Panginoong Diyos. Ingat po tayo lahat. God bless everyone. Bye-bye.